Hello guys! Ayun na guys, ang aking finished product. Yum, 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 yum. <laughs> Okay. Ready, ready na guys. Para sa birthday, may awa ang Diyos. Ayun na guys. Ayun na, ayun na guys. Ako guys, hindi ako hilig maglagay ng mayonnaise. Hindi ako naglalagay ng mayonnaise guys. Kasi ayaw ko ng lasa ng mayonnaise. Kaya ito ang aking version guys ng aking macaroni salad. Kasi ayaw ko ng mayonnaise guys. Kaya guys, huwag kayo magtaka ng aking version sa aking macaroni salad. Kasi ayaw ko kasi, ay, may nag-ano, basura natin tong may nagchat-chat kay Eliza. May nagchat-chat-chat. Ayun guys. Ang aking version ng macaroni salad. Ayun guys. Pupunuin pa natin guys. Puno na. Ayun guys, oh, ang dami pa. Yung ano, lalagay muna natin. Si Alexis, ang divider Alexis. Ayun guys, ang aking version ng macaroni. Kasi guys, ayaw ko ng mayonnaise. Parang kulang ng Nestle cream ah. Kulang yata ito ng Nestle cream. Tipid-tipid na lang. Ayun guys, nakadami ako ngayon guys ng gawa. Nakatatlong Tupperware ako guys ng ice cream. Ice cream, ice cream. Ayun guys. Ayun guys, ayun guys. Ang ganda, ganda. Yun na guys. Ayun na guys. Siyempre, hindi papahuli ang <laughs> nagawa. Ayun na guys.